Tanggap akong ayodang saba at mayroon din kaming saging na ito na sobra ng hinog kaya naman gagawin ko na lang siyang pakora banana. Sanang gawing barbecue ang saging kaya lang sobrang hinog na. Gawin ko na rin lang pakora. Gamit ako ng harina, baking powder, food color at sugar. At pagkatapos nating pagsamasamahin, haluin natin tapos lagyan natin ng tubig. Dahan-dahan lamang yung tubig para matansya natin kung tama lang ba. Ayan, nahalo ko na. Ngayon, ilalagay ko na rin yung, uunahin ko muna yung saba, tingnan natin kung ano magiging itsura. Sobra na talaga siyang hinog. Ayan. At isa-isa ko siyang lulutuin para tingnan ko lang kung anong magiging resulta. Ayan. At uh, medyo sobrang ang lambot. Ulan, kaya masarap kumain ng mga ganitong pagkain. Dahil nasa bahay kaming lahat, yan naman ginawa ko itong merienda. Isa-isa ko siyang lulutuin para makita ko kung anong resulta. Naluto na ang saba kaya dadagdagan ko ng ganitong saging. Gayat ko siya ng medyo pahaba para naman mag ko siya ng ganyan. At isa-isa ko din siyang lulutuin kasi ganitong saging, umaalsa siya habang niluluto. Hindi katulad ng saba. Kaya hindi po pwedeng maruya. Pwede naman kaya lang hindi maganda yung kanyang shape. Mas maganda kung hiwa-hiwalay na parang uh, style ng pakora. Ayan. Mapapansin nyo, parang humihiwalay yung harina. Ito na nga, luto na ang ating banana pakora. At ito ang resulta ng saba. Siya. At ito naman yung, yung normal na saging. Ayan, mapapansin nyo parang medyo humiwalay. Anyway, kahit magkaiba yung pagkasaging nila, pero yung resulta at yung lasa ay halos magkapareho lang din. Matamis ang saging para may contrast, gagawa din ako ng pakora na gawa sa talong. At ang talong na ito ang aking gagamitin. Ayan, yung mantika, same. At ito nga, ganito siya, pabilog yung aking gayat doon sa talong. At uh, mabilis siyang maluto kasi nga talong lang naman at manipis. Ayan, ganyan lang din, isasawsaw mo o ilulublob mo sa pakora mixture at tapos ay ipiprito. Sa katamtamang lakas lamang ng apoy. Ayan, o diba? At ito nga, luto na ang ating uh, talong pakora o eggplant pakora. Napakasarap at pwede natin ring iulam sa kanin. Pero dahil ito ay merienda lamang namin, kakainin namin with, with tea. At yan ang aming merienda.